Isang mabilis na paraan para maalis ang mga tigyawat lalo sa mukha at magbibigay na pantay na kulay. Tara't umpisahan natin, sangkap na gagamitin, labas mo muna ang turmeric at isunod mo naman ang malinis na paglalagyan. Kumuha ka lamang ng kaunting turmeric lamang po. Kadalasan, eto din talaga ang gamit na gamit ko rin. Sadyang nakakatulong at nakakaputi. Babawasan ang mga tuyong acne or yung peklat dala ng tigyawat. At isunod mo naman ang aloe vera gel natin. Makakatulong tong mag-moisture din lalo sa ating balat. Kung sa tingin mo'y okay na nga yung sangkap na nilagay natin, halu-haluin mo itong mabuti. Sobrang epektibong pampabawas din talaga to para sa may mga tigyawat, lalo na rin yung mga tigyawat sa likod. Kahit pa sa dibdib ay nakakaranas din ng iba nito. Nakakatulong din to lalo na sa may mga dark spot dahil din sa mga acne or kagat na mga insekto. Kung nakakaranas ka naman ng maitim o hindi pantay na kulay sa iyong balat, pwedeng pwede mong gamitin to. Dahil kadalasan sa ating balat, napaka-sensitive din talaga sa mga ginagamit natin. Pagkatapos mo naman halu-haluin, isunod mo naman ang almond oil. Sobrang ganda rin talaga ng dala ng almond oil. Dahil naglalaman din to ng nutrients at mineral. Meron din tong fatty acid at antioxidant, kaya nga makakatulong din talaga ang mga sangkap na ginamit natin para din sa atin. Mabawasan yung mga itsurang malapeklat din talaga dala ng tigyawat. Makatulong din talagang mapabuti ang iyong balat. Pagkatapos halu-haluin, kumuha ka ng malinis na paglalagyan, pwedeng-pwede mong itabi yan at gamitin na rin po. Dala na rin ng turmeric, marami talagang benefits lalo na rin sa mga acne prone, lalo sa balat dahil meron tong anti-inflammatory. Meron din tong antibacterial properties na makakatulong makabawas lalo na rin sa pamumula ng iyong mukha, dala na rin ng mga tigyawat. At labanan na rin yung mga bakterya na maaaring humantong sa acne breakout. At pwedeng pwede mong i-apply ito dyan sa parte ng katawan mo. Lalong-lalo na i-apply mo to lalo sa ating mukha. Pwedeng pwede mong i-face mask to. fifteen to twenty minutes babad mo lamang to. Umagang-umaga pa nga lang, ito na rin talaga ang ginagamit ko. Sobrang ganda rin talaga ng mga dalang benefits nito dahil sa mga sangkap na ginamit natin, dahil ang almond oil ay meron din talagang vitamin A at vitamin E. Makakatulong upang gamutin din talaga yung mga acne o yung mga pimples dala din talaga ng mga dumi. Kaya kung nakakaranas ka din talaga ng mga tigyawat sa mukha, ito po yung para sa'yo. Kami rin talagang nai-share ko sa inyong pampaganda o yung gamit din para makabuti para sa atin. Ito po ay nasa choices nyo pa rin kung anong meron sangkap na meron ka sa bahay mo, pwedeng pwede mong gamitin sa mga sangkap na meron tayo. Kaya po ito'y another tips na naman po para sa inyo at makakatulong din talaga. Sobrang makakatulong to lalo na rin talaga sa may tigyawat o pimple sa mukha. Tapos kung ang ibabad, binanlawan ko na rin to gamit Din talaga ang turmeric soap na ginawa rin natin dahil meron din yon vitamin E. Sobrang ganda ng resulta at nakakaputi rin talaga sa mukha. Nakakatulong lumiwanag lalo na rin sa dala ng dark spot. Hindi mo naman na kailangan gumastos pa dahil ang sangkap nandyan lang sa kusina mo. Kagandahan dala, all natural din talaga paraan para din sa mga tigyawat natin. Sobrang mae-enjoy mo din talaga ang pinakaresulta. Yun lang! Follow for more! Bye!